Kape, kape. Dilim ah. Ay, puta. Lamig. Wala nga palang kuryente. Baliw. Ayun, try natin magkape na malamig. Hindi ko naalala, wala nga palang kuryente. Lock. Malas naman yung kape ko. Wala nga palang mainit, wala palang kuryente.
Bagong palabas sa pamahala, siguro kita di nakita. Kahit na sabihin pa mo di pakinggan, hindi mo na sila pakikinggan. Tignan mo ang mga mata ko, para makita mo na sa'yo lang nakatitigan. Basta pakasama ka lang ay kontento ako, kumpleto ako, kasama kita sa kwento na to. Simula nung una ka makita, gusto ko palagi ka makita. Wala ko kasi naipakita, nabibihira ka pang bihira. Di naman ako dating ganto, nag-iba lang sa pamamagitan mo. Nung kinilig ako, alam mo ba sa aking magkakatitigan tayo? Nahihiya ako, ewan kung ba't ganto. Agad akong tinatangay na pamatay mong ngiti. Kaya tinamaan na ganun kadali. Kaya isang tawag mo lang ay nandyan agad ako. Kapag kailangan mo ako, nandyan agad ako. Oo, seryoso, mas mabilis pa sa alas 4. Ah, ah, ah.